Magandang buhay sa inyong lahat. Kamusta? Ang video explanation natin ngayon ay patungkol sa Guardia Civil noong panahon ng pananakop ng Espanyol. Bakit wala na ito sa kasalukuyang panahon? Okay, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Ang Guardia Civil ay umiiral sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng Espanya na nagsimula noong ikalabing-anim na siglo at nagpatuloy hanggang sa pagtatapos ng pananakop noong eighteen ninety-eight. Hindi na ito umiiral sa kasalukuyan dahil pinalitan na ito ng Philippine National Police noong nineteen ninety-one. Ano ang pangunahing pagkakaiba ng Philippine National Police at Guardia Civil? Number one, panahon. Ang Guardia Civil ay isang institusyon ng panahon ng kolonyal na Espanyol sa Pilipinas, habang ang Philippine National Police ay ang modelong pambansang pwersa ng pulisya ng Pilipinas. Organisasyon. Ang Guardia Civil ay mayroong mas militaristikong istruktura na may malakas na ugnayan sa militar ng Espanya. Ang P N P naman ay isang sibilyang organisasyon na may mas malawak na hanay ng mga responsibilidad sa pagpapanatili ng kaayusan at pagpapatupad ng batas. Pangatlo, pagsasanay at kagamitan. Ang Philippine National Police ay mayroong mas maayos at komprehensibo sistema ng pagsasanay at mas moderno kagamitan kumpara sa Guardia Civil noong panahon na iyon. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, April twenty-five, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante ni may alam, so paalam!
Huwag. Kung ayaw mo saktan ka ng mga guwardiya sibil.
Hello sa inyong lahat. May ikikwento ako sa inyo. Itong kwento na ito noong twenty twenty-two pa ng October, base sa aking karanasan ko noong panahon na iyon. Okay, nanonood ako kasi ng historical na drama sa isang network, bigla ko nasabi na Guardia Civil. So every time na pupunta ako sa school, kasi estudyante ako, grade nine pa ako yon. Opo, grade nine po. Ah, bigla ko nasabi yung Guardia Civil sa halip na security guard sa na yon. Kasi ang Guardia Civil pala ay hindi na umiiral sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas hindi na umiiral noong pinalitan siya ng Philippine National Police noong nineteen ninety-one. Grabe naman. Nakakahiya naman, pero at least na-apply ko diba yung natutunan ko sa isang historical na drama, o diba?